Mahal na Ama sa Langit, napakaraming bagay ang hindi ko maintindihan kung bakit kailangan pang mangyari sa aking buhay. Ngunit naniniwala pa rin ako na ang iyong plano ay hindi kailanman naging mali sa aking buhay. At naniniwala rin ako na ikaw ay laging kasama ko at ang iyong mapagmahal na kamay ay maaaring umakay sa akin upang harapin ang lahat ng mga problema. Sa makatuwid, sinabi ko sa aking sarili na huwag matakot at huwag maging mahina sa harap ng mga problema dahil ikaw ay aking kasama. Diyos ko, pinasasalamatan at pinupuri po kita. Iniaalay ko ang aking mga panalangin ng pasasalamat sa ngalan ni Kristo. Amen.